Yun, isang mapagpalang gabi ulit sa inyo lahat mga kabady. At yan, medyo gabi na tayo. At pupuntahan ko lang si Tatay Ramon. Yung maalala nyo mga buddy, yung nakita nating mag-ama doon sa may seven eleven kasama ang kanyang maliit na anak. At papasyalan ko lang mga buddy kasi yung nakaraan, sabi ko nabibigyan ko siya ng kahit papano na pambili niya ng tsinelas doon sa binibenta niya, gawin niyang puhunan. Uh, yan, tingnan natin mga buddy kasi sayang din yung panahon na lumilipas kaya puntahan ko siya ngayon. So, so yun mga buddy, dito sa papasok dito, medyo madilim lang dito mga buddy kasi walang ilaw. Tapos wala ding ilaw yung camera ko kaya ingat lang tayo mga buddy kasi medyo hindi ano dito, hindi ko kabisado. Tsaka syempre uh, hindi natin lugar. Kaya yan, parang naliligaw na ako mga buddy. Madilim kasi. Kasi nung pumunta ako dito, maliwanag pa, medyo ano pa eh. Naliligaw pa ako eh. Ito, may ilaw dito. So yun mga buddy, hindi na tayo. Medyo madilim lang. Pasensya na kayo mga buddy kung hindi nyo makita masyado. At yan, sigurado madilim din dyan sa inyo kasi walang ilaw tong camera ko mga buddy. Mahabala na ata tayo, mag alas otso pa lang ng gabi. So andito na tayo sa bahay nila. Medyo madilim nga mga buddy. Tao po. Nay Myra. Madilim. Tao po. Tay.
Sino yan?
Nay Myra.
Saglit lang po.
Si Buddy po.
Ay, tuloy po.
<laughs> Magandang gabi.
Gabi na eh. Wala si Papa, umalis na tinda tsinelas.
Ay, nasan po siya? Pwede po akong pumasok, Nay?
Ewan ko ba sa seven, pasok po.
Sige po.
Pasensya na nagpunta sila ng tsinelas.
Ah, wala si tatay?
Wala po eh, tinda sila ng ano eh, tsinelas.
Ha? Ah, nagtinda siya ng tsinelas. Nasaan si, ano, si Marianela?
Kasama yung maliit niya.
Ha?
Kasama niya.
Anong oras pa po sila umalis?
Kanina po yun, mga alas kwatro.
Alas kwatro.
Opo.
Nagtinda na siya?
Opo.
Saan siya kumuha ng pambili?
Yung binigay niyo.
Ah, binili niya na kaagad.
<laughs>
Ano mga anong oras siya kaya makauwi?
Mamaya, minsan, ano eh, alas nuwebe umuwi yun eh.
Ay, ay, alas siyete pa lang ata. Siya yung isang anak niyo, panganay niyo. Si...
Hindi, babae ko yung sunod sa panganay.
Ah... Mm, sayang, hindi ko inabutan si tatay ah.
<laughs> Yung kanina pa umalis yun eh.
Alas nuwebe.
Mm.
Pero ang galing. Ang galing mga buddy at nagtinda na pala si tatay. Yung puhunan lang na binigay ko, yun lang yung binili niya.
Huh?
Marami siyang tsinelas.
Hindi naman niya kasi kasya lahat sa bag niya eh. Maliit lang yung bag niya. Puno niya.
Paano, paano, ano, diska?
Yung mga anim na piraso, ganyan, yun lang. Yung kakasya lang sa bag niya. <laughs>
Yung diskarte niya, tapos bibit-bitin niya.
Oo.
Paano yung pag may mga size seven, ganun, o size eight?
Wala siya binibili, G's. Ten and a half, eleven.
Pang malalaking tao lang talaga.
Oo, malaking tao.
So, ayun, si Nanay Mayra lang yung nabutan ko mga buddy. At kumain na kayo, Nay?
Ba, opo.
Ano po ulam nyo?
Kanina yung ano yung mga dilata. Ano sardinas lang natira niya.
Opo. Harlina.
<laughs>
Mm-hmm. So, yun, anong pangalan mo, be?
Angel.
Angel? So, akala ko maliligaw ako na eh.
Angel yan. Madilim kasi dyan, ang ano, tsaka parang ano, ano na ito eh.
Oo, madilim.
Alam mo, daan sa kabila, tapos dito.
Oo, doon ako lumusot na sa kabila. Doon oh.
<laughs>
Sabi ko, Ate Mayra, parang iba ata dito.
May aso din.
Patay ako, buti na lang dito ako napunta.
Buti may aso din.
<laughs> Oo, natandaan ko. So, ayun.
Ano pa, kakanin ko. Ano, ganito.
Si Tatay Ramon, wala.
Na, mamaya ko.
So, alas kwatro sila umalis.
Opo.
Tapos, kasama si Marianela.
Oo, si Mariela.
Mariela. Naglako din.
Kasama siya. Doon niya sa loob ng Jollibee.
Jollibee.
Diyan sa Kanlaon.
Jollibee Canlaon.
Metro Plaza.
Ito, ang bagong Jollibee sa kanila.
Ah, sa Phase five.
Mm.
Metro Plaza yung mall na maliit. Doon sila?
Hindi po, diyan sa taas.
Oo nga.
Kanlaon doon.
Metro Plaza?
Excuse.
Yung may mall na maliit? Parang mall na maliit?
Mm, diyan.
Doon sila sa Jollibee.
Yung sa loob.
Ah, sige.
Yung palaruan doon.
Palaruan, palaruan, palaruan. Hindi ba sa Holiday Island?
Di, dyan lang yun. Di lumalayo. Lumalayo si Papang.
Oh, sige, Nay, puntahan ko siya doon at tignan ko yung mga paninda niya.
Opo.
Grabe, si... Sensya na po sa bala, ha, Nay.
Ah, wala siya.
Sige po. Ito po muna ako, Nay. Wala bang ano dyan, Nay? Mga ngagat. <laughs> Sige po.
Wala.
<laughs> So, yun mga buddy, at balik na tayo. Medyo madilim talaga. Sensya kayo mga buddy, wala kayong makikita dyan sa ano ko, sa <laughs> camera ko ngayon. Medyo madilim kasi dito. Ayan. So, ano, tignan natin si Tatay Ramon at si Mariela doon sa ano, sa sinabi nila Nanay Mayra. Kasi nagtitinda pa daw, mga alas nuwebe pa daw sila babalik. So, yun. Nagtinda na pala sila. Kawawa naman yung bata, kasama pa ni tatay sa ano, sa pagtitinda. Dapat iniiwan niya na dito kay Nanay Mariela, ay kay Nanay Mayra. And so, tingnan natin mga buddy, saan sila nakapwesto kung makikita natin sila. May mga buddy, mag-aalas otso pa lang. So, gabi na. Nasa ano pa, C B B. So, sa mga, sa mga ganong edad mga buddy, dapat nasa bahay na. At syempre maghapon silang ano, maghapon silang nagtitinda kasama ni tatay. Kawawa naman si B B. Pero yun yung way nila mga buddy para mabuhay. Syempre hindi naman tayo pwedeng makialam. Kaya tayo lang naman ay kung ano lang yung pwede nating maitulong sa kanila, yun lang naman yung sa atin. So yun mga buddy, at ano, hanapin natin si tatay.
Doon daw siya sa doon daw siya sa may Jollibee. Nakakatawa mga buddy na yung maliit na halaga na naibigay natin sa kanya ay ginawa niyang pampuhunan doon sa sinasabi niyang pambili ng tsinelas na kanyang ilalako. Kaya nakakatawa mga buddy. Kaso ang problema mga buddy, kasama na naman si Mariela. Eh, kawawa yung bata, pagod. May asthma pa naman siya. So, tingnan natin mga buddy ah, kung nasaan sila. Alright, so focus lang tayo dito sa pagmamaneho. Uh, tignan natin dito sa may Jollibee. Dito daw sila nagtitinda, baka sakaling masalubong din natin. At alas otso pa lang kasi mga buddy, mag eight pa lang. So uh, alas nuwebe pa daw siya umuwi. Yan, tingnan natin sa taas sa may Jollibee. Nakakatawa si Tatay Ramon. Grabe. Yun dapat talagang sisikap at gumagawa ng paraan para mabuhay ng patas. Ah, di ba mga buddy, yung simpleng tulong natin, yung maliit na halaga para sa iba, eh tingnan nyo mga buddy, ang laki ng impact para sa iba na lubos na nangangailangan. Ha? Maliit man sa iba pero para sa iba at nakararami na kagaya natin na hindi naman mayaman o maraming pera, ay napakalaking bagay po yun. At yun ay ginamit ni Tatay Ramon para sa kanyang pagtitinda ng tsinelas. Alright, so ayan. Tingnan natin kung saan natin sila makikita. Kasama si Mariela. Alright. At ayun nga mga buddy, uh, nakita na natin dun sa may Jollibee at wala naman sila dun. Actually, pasarado na yung maliit na mall. At di ko sila nakita mga buddy, siguro bukas ko na lang sila ano, o sa mga susunod na araw ko na ulit sila pasyalan. Kasi mahirap naman na mapapasyalan ko sila mga buddy, eh, wala man akong maibigay. So i-update ko lang sana sila. At yun, nakakatuwa lang din dahil sa yung maliit na pinabot natin nung nakaraan, eh ginamit na pala niyang puhunan. So sa mga susunod na araw siguro mga buddy, pag nagkaroon tayo ng blessing ay uh, muli nating babalikan si tatay at tingnan natin kung paano ba yung diskarte na ginawa niya. At sana ay meron tayong ano, ah, mabigyan ng inspirasyon sa ginagawa ni tatay para naman, ah, ano din, yung iba din eh, di ba, magkaroon din ng idea sa pagsisikap, ika nga. So ayun mga buddy, dito, dito na ako at dito na ako dadaan sa may iskinita namin. At hanggang dito na lang ulit mga buddy, maraming maraming salamat sa inyo at hanggang sa muli. Paalam at mag-iingat po kayong lahat at tuloy-tuloy lang po tayo sa pagtulong hanggang sa abot ng ating makaya. Alright?